Good morning mga mare! Welcome to Mama Cha Vlogs! So for today's video, magluluto naman tayo ng favorite na favorite nating tinola. Nagtag-uulan-ulan kasi dito sa amin. At eto na nga, umuulan nga pero <laughs> nakasando yung babae na yarn. Pero hindi, kaya nakasando yan kasi mainit din naman talaga dito sa loob namin. Bali paglalabas ka nga lang, malamig na kasi naulan. Hindi na nga natin maintindihan ng panahon, paiba-iba at pabago-bago na rin. Mimaya uulan, mimaya iinit naman. Kaya madalas masakit ang mga tao kasi nga pabago-bago ang klima. So ayun nga, dahil wala tayong nabiling papaya, altern- alternative muna ito ang ating gagawin. Bumili nga pala ako ng sayote, ito muna ang ating gagamitin. Hindi ko na nga rin muna yan binalatan, pagka ano na lang. Hiniwa-hiwa ko muna siya bago ko balatan kasi nga meron siyang mga bumps tas sa ila, malalim na ano. Alam niyo naman pagka sayote may merong mga malalim-lalim na hindi mo na mahihiwa. Pasensya na nga kayo, nagigigil-gigil pa yung mukha ko dyan. Ganyan talaga ako pag nagbabalat. Tingnan mo manguso, sumasama din. Sunod ko naman yung gagayatin itong ating sibuyas. Ito ang magpapalasa at magpapasarap sa ating sabaw. Siyempre, hindi yan mawawala ng bawang. Nilagyan ko nga rin yan ng luya. Siyempre nga, tinola, diba? Bali, ito ngayon niluluto ko pagka may mga sakit ng mga tao dito sa bahay. Parang iba rin kasi yung nabibigay na sustansya ng sabaw nitong tinola. Lalo't may kasama pa itong luya. So, ayun na nga, ginagayat ko na nga lahat ng ingredients na gagamitin namin dito sa tinola.
Sa gawing ito naman, dito naman tayo sa may super kalan magluluto. As usual, ito lang naman talaga paglulutuan natin. Tapos kinuha ko na nga rin yung kasirola ni Mama. Tapos nilagay ko na dyan. Painitin na muna natin. At ililipat ko nga pala tong camera para makita nyo yung ginagawa ko na pagluluto sa ating tinola. Pinunas-punasan ko na rin yung mga gilid-gilid dyan. Nakakahiya naman kasi sa inyo kung hindi, diba? Yan, iginisa ko na nga muna yung bawang, sibuyas. Yan, inilipat ko na para makita nyo. Kakahiya naman kasi pag hindi, diba? Basta inilagay ko na dyan yung bawang sibuyas at ginigisa ko na. Siyempre, susunod na din natin yung luya para masama sa gisa. Pag magluluto tayo ng tinola, hindi mo matatawag talaga na tinola yan pag walang luya. Yun na rin kasi ang main ingredient itong tinola, hindi manok, te. Pwede ka magtinola <laughs> kahit walang manok. Eme! Yan, basta igisa na lang natin. Sinama ko na nga yung manok. Ang binili nga pala naming manok, eh breast. Naubusan pati kami niyan. Isang kilo lang nabili namin kasi talaga ang arte nung kasabay namin, akala mo mayaman. Hindi naman pati maganda. Eme! <laughs> Nang-away na naman. Yan, igisa lang natin. Ibaliktad natin yung mga hindi pa luto na karne. Guys, baka akalain nyo, saglit ko lang yan iluto. Ang tagal-tagal niyan, te. Naka-timelapse lang talaga yan, kaya mukhang mabilis. Kita nyo naman pati sa video kung hindi pa luto. Ayan, dinadagdagan ko na ngayon ng water from Pasig River. Eme! Lali, naglagay lang ako ng three cups or four cups ng water cup. Mangkok, te. Tapos nilagyan ng paminta. Basta dagdag lang ako ng dagdag ng tubig hanggang kita ko na na marami na siya. Ayan, kalahating kasirola yung nalagay kong tubig. Kumukulo na nga rin yan, nilagay ko na yung ating chocolate. Tapos, nilagay ko na rin yung sayote, pampalasa. Ayan, nilagyan ko yung asin, yung orange na yung asin yun, te. Yan, inusog ko nga yan para maging sentro dun sa ating video. Halo-halo lang.
Kumukulo na nga siya at malapit na nga itong maluto, kaya hinahanda ko na yung ibang aming gagawin. Nagsasandok na ata ako ng kanin dyan. Hinayaan ko nga lang siyang kumulo ng kumulo kasi sa tingin ko matigas pa yung sayote. At nung sa tingin ko nga okay na yung sayote, inilagay ko na rin yung dahon ng sili at yung siling lara. Hinalo-halo ko na nga ulit at tinimusan ko ng konti yan kung okay na ba. Hinalo-halo ko nga pala yan para makita natin kung ano nga yung kulang pa. Kulang pa nga yun sa patis kaya dinagdagan ko lang. Tapos nung kumukulo na ulit siya, chinek ko na ulit kung malambot na ba yung sayote at kung okay na ba yung lasa niya. Kita niyo naman na wala na nga akong nilalagay kaya okay na to. Eme, Grace Tanfelix. So, ayun na nga ang aking buong pagluluto. Salamat sa panonood. Yun lang. Bye-bye!